Yo, what's up mga kasuyo? Isang magandang araw po sa ating lahat. Ayan, uh, credit po kay Kuya Ramil, Amil. Ito po yung video na sinishare sa akin. Yan nga po, uh, salamat sa kanya at uh, nakuha na niya na ng video ng ganitong paraan kung paano ibababa itong uh, bangkang pamiwasan na to dito sa Subic, Zambales. Yan, ito nga po yung uh, nakuha na niya ng video. Ayan, uh, tawag po nila, nila dyan ay air balloon. Anim na piraso to mga kasuyo daw. Tapos ang isang piraso ay fifteen thousand ang uh, arkila. Di sa anim na piraso, magkano na po yon. Kaya medyo pala may kamahalan to. Pero hindi naman bugbog ang uh, kuwan nito, bangka. Habang uh, inalalayan po ng uh, loader para po makapaghangin. Ayan, ganito dapat po sana, kaso lang ay medyo may kamahalan itong kuwan nga po mga kasuyo. Itong uh, air balloon na ginagamit nila. Ito po ay galing sa kuwan, sa Coast Guard dito sa Subic. Ayan. Sa Dinahican wala pong ganito mga kasuyo. Maganda to gamitin dahil uh, hindi po bugbog sarado ang uh, isang bangka. Tulad po nito, ganitong pamamaraan ng uh, pagbababa ng ganitong uh, mga bangkang malalaki. Ayan, maganda po sana yung ganito. Ayan. So ito nga yun mga kasuyo. Yung isa, oh, hinahanginan pa lang. Ganun lang pala ang teknik niya mga kasuyo, hinahanginan. Uh, kailangan pala mahigpit para walang singaw. Ayan na, binubuhat na rin to ng loader. Makuan pala din niya sa kuan, sa hangin. Ano kaya ang ginagamit nilang panghangin dyan? Ayan na oh. Unti-unti nang uh, lumubo. So yun, napapansin natin mga soyo, yung uh, itong bangka na to, may water cooling. Doon sa pinsan ko, walang water cooling, walang ganyang uh, yung tubo sa gilid. Ang nilalagay na nila ay heat changer. Yung pala yung kuan ngayon, magandang gamitin ngayon. Hindi ka na maglalagay ng uh, tubo dyan sa gilid ng barka. Ito, malaki-laking bangka rin to, parang bangkang uh, pangulong to mga soyo. Ayan oh. O bangkang pamiwasan. Ah, bangkang pamiwasan. Bangkang pamiwasan to. Itong video na to mga soyo ay kinuha po sa kaibigan ko. Ayan. I-share lang din po natin. At uh, sayang din naman para makita rin po natin kung paano sila mag, uh, magbaba ng ganitong klaseng bangka dito sa Subic, Zambales.
Ay, unti-unti nang nalumubo oh. Ang galing. Maganda sana ito sa Dinahican para hindi bugbog ang mga kuan, mga bangka sa Dinahican, Infanta Quezon. Ang teknika di, kasi dito sa kuan mga kasuyo, sa Dinahican, sa mga solid subscriber natin sa YouTube channel at saka solid followers natin sa Facebook page, nakikita nyo naman po yung paraan dito sa Dinahican kung paano magbaba. Tinutulak ng loader, hinihila ng bangka pagka sa sobrang laki ng uh, bangka po dito. So dito sa Subic, may paraan din naman pala oh. Ang tawag nga po nila dyan ay air balloon. Yun nga lang po, fifteen thousand po ang arkila dyan. Yan sa isang uh, parang hotdog na yan na malaki, ano? Yung air balloon na yan. fifteen thousand po ang arkila nila, kaya medyo may kamahalan nga lang. Ang ginamit daw po dyan ay anim na piraso na ganyan. Wala, tinatapik-tapik pa ni Kuya oh. Talagang sulit talaga ba? Ayan na oh. Unti-unti nang tumaas. Grabe, galing. Inaalalayan lang ng kwan, loader. Para mabilis magkuan mga kasuyo. Mabilis pumasok ang hangin. Maganda may alalay. Ang galing ano. Ayan na. Unti-unti nang nabuhat. So, ito na nga mga kasuyo. Uh, salamat ulit kay Kuya Amil yung uh, video na to dahil uh, binigay po sa akin. So, ito nga pong binigay niya video niya ay hindi po natapos, pero nakita lang po natin yung kung paano ang paraan nila dito mga kasuyo sa ibang bang bangka dito. So ayan, salamat ng marami sa inyong panonood. Pasensya na po mga kasuyo dahil hindi po natapos yung video. Ayan, thank you for watching. Salamat pong muli.